Uh, wag nating uh, patagalin dahil uh, marami ho ang humihingi ho ng update dyan po sa West Philippine Sea. Bakit ako aalis, babalik? Eh, malaman ho natin sa ating uh, defense analyst at professor ng Department of International Studies o D L S U, nasa D L S U, De La Salle University, si uh, Professor Doctor Renato De Castro. Prof, kumusta ka na, Prof uh, De Castro, sir? Si Orly po ito ulit sa D Z B B. Nakaw! Uh, mga presyo ng uh, agricultural product, uh, produkto pag-agrikultura, ating pong pag-usapan sa mga oras nito at ating makakausap ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, si Engineer Rosendo So. Kasendong, Engineer, kumusta ka na? Magandang umaga, si Orly ito sa D Z B B. Engineer.
Ah, Manong Orly, magandang umaga.
Oo, maraming salamat sa pag sa bagay. Hindi na akong papasalamat sa iyo. May nagsabi sa akin, alas tres yata ng madaling araw, gising ka na eh.
<laughs> Yeah.
<laughs> Apakaaga mo magising eh. Engineer, um, ano ba talagang sitwasyon? Bakit kinakailangan nating mag-angkat ng, uh, yung una ko narinig, eh, asukal eh. Uh, pagkatapos, yung sibuyas naman ngayon, puti at pulang sibuyas. Ano bang inyo na-oobserban? Ano ba ang sitwasyon nitong unang-una ng ating uh, uh, asukal sa bansa at pati na rin yung taniman ng sibuyas, lalo na sa Nueva Ecija? Engineer?
Yeah, ah, yung yung volume naman, no, ah, hindi ganun kalaki. So, ah, yung ano kasi, ah, i-ano natin yung sa sibuyas, no. Ang harvest natin is, yeah, unahin natin yung,
Mm, sibuyas muna tayo. Mamaya ni asukal, sibuyas muna. Ano ang sitwasyon? Kasi narinig, kahapon, napapakinggan ko interview ni Alan Gatos eh, sa, sa isang nag, uh, nagsasaka ng sibuyas. Meron daw yata ngayong pagsalakay ng army worm sa sumisira sa mga sibuyas.
yeah, army worm, yeah. So, yeah.
Talaga pag inatake pala yan, hindi mo papakinabangan ng sibuyas. <laughs> Eh, ka, Kasendong, ano?
Yes, yes, oo. Yes, oo. Yung sa Pangasinan, yung area ng Bayambang, ah, tinamaan ng army worm, yun ang unang uh, mag-harvest eh.
Aha.
So, uh, may harvest ngayon pero hindi ganun kalaki, no? Uh, so yun ang uh, uh, worry, no, ng uh, ating secretary, baka uh, magkaroon ng uh, delayed yung mga harvest. So uh, I think yung volume na inaano niya is three thousand na uh, pula and uh, one thousand na puti, no?
Mm-hmm.
Uh, ang tingin naman natin kung initially kung uh, two thousand, one thousand, uh, wala namang problemang uh, uh, yung volume na yung volume na uh, gap na hinihingi, no?
Ah. Okay.
Uh, so siguro maski mauna yung two thousand tapos uh, kung uh, uh, kulang pa rin, additional one thousand yung sa pula and uh, yung puti naman yung one thousand.
Okay. Uh, pag sinabing two thousand, one thousand, that's uh, million metri- uh, two thousand metric tons.
Yung unang
So, one, an, an, anong two thousand, one thousand? Pakiulit lang, Kasendong.
Ah, two thousand metric tons saka one thousand metric tons siguro wala naman nakikitang problem.
Okay. Mm-hmm.
Ah, yun ang nakikita natin, no?
So hindi hindi ba hindi pa rin hindi naman uh, ma, dapat ito yung pangamba ng mga local producer ng sibuyas.
Dahil
Kung yung mga hindi apektado ng uh, army worms.
yes, oo, hindi naman. Yeah, oo. And and ano naman eh, ang uh, harvest natin mga March, uh, mid of March, no? Uh, yun ang nakikita naman natin doon sa pulang sibuyas.
Mm.
And uh,
Pero may, may, may isang problema diyan ha, Kasendong ha. Sa March mag-aani, pero yung mga naka, yung mga magsasaka ng yung mga nagtatanim ng sibuyas, na mo problema dahil yung kanilang aanihin mukhang walang mapaglalagyan cold storage.
mm-mm.
Puno na raw ho mga cold storage ngayon. Nagtataka sila saan galing. Sabi ko, tingnan nyo yung sako kung kulay pula. Kung kulay pula yan, imported yan. <laughs> Tama? Kasi ito.
Yeah, pero uh, uh, ang tingin naman natin, ang daming cold storage ngayon eh, kasi maraming uh, private sector na nagtayo ulit ng cold storage, no?
Oo.
So, yung cold storage issue sa tingin naman natin eh, uh, hindi naman may problema, no?
Mm-hmm.
So, uh, etong etong ani kasi natin ano eh, uh, uh, March to May, no? March to May. So, ang ang una talagang nag-aani is uh, Bayambang. Uh, may reported nga na tinamaan ng army worm.
Opo.
So, yung yung puti, yung puti ano eh, uh, medyo maliit ang uh, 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 natamnan eh, yung area. So, uh, sa tingin naman natin ano, uh, hindi naman makakaapekto yan. Yung area ng Moncada, uh, may may ano, may nagha-harvest pero hindi pa rin uh, totally matured. Ibig sabihin kasi mga ibang fa- mga ibang farmers eh nagmamadali na dahil ngayon medyo uh, mababa yung inventory, so uh, ano sila, uh, yung presyo nasa seventy, ang monitor natin seventy-two to seventy-five pesos.
Mm-hmm. Okay, so walang ano, wala, wala so walang walang dapat ipangamba na walang pag, pag-iimbakan ng kanilang ani itong uh, mga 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 onion planters natin, onion farmers this coming March kung kanilang ani ito.
So medyo maganda pa. Med- medyo maganda pa yung presyo. Yeah, wala. Uh, Manong Orly, walang problema yung cold storage ngayon.
Uh, nar- eh, kasi kung uh, maging yung uh, narinig ko kahapon, talagang tataka ho sila, puno-puno na raw po ng mga imported.
Wala naman.
Tataka tuloy ako, ano ba itong mga imported nito? May dumaan ba ito sa, may import permit? Legal ba ang pagpasok nito? O baka sangkatutak na naman itong mga ipinapasok sa atin na illegal? Anong monitoring po ninyo, Kasendong? May mga illegal, uh, uh, may mga smuggled uh, onions pa rin ba tayong pinoproblema, lalo ito yung mga nakaraang mga buwan?
So so far, ano, so far uh, alerted naman ang uh, ang D A, no, about yung sa uh, pagpasok ng may S P S I C. So sa ngayon wala tayong nakitang uh, problem with that.
Mm-mm. Mm.
Uh, of course, siyempre, uh, baka ang tinatakot lang mga farmers, baka may magsingit dahil uh, may papasok. Pero sa tingin naman natin, ano, uh, control naman yung uh, pag-issue ng S P S I C and uh, kung ganun kaliit na volume, eh, madaling i-monitor.
Mm-mm.
So, uh, hindi ito makakadamage sa harvest ng uh, uh, March uh, going May. Yeah.
Okay, kaya lang meron pa palang, speaking of uh, importation, meron pa rin palang hindi nangyayari na malimit natin pag-usapan yung pag-recall nitong mga import permit o nung mga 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 kumpanya, mga korporasyon na pinagkalooban ng import per, import permit na hindi naman na talaga natin malaman kung para sa <laughs> kung sila po'y lehitimo pa o sobra-sobra ang kanilang ini-import eh. Yan lang sana siguro ang sunod na tingnan ng Department of Agriculture. Anyway, yung ito yung sibuyas, ano pa ho yung, kumusta yung asukal naman po, uh, Kasendo, anong inyong monitoring po dito?
Yeah, yung asukal, eh, taniman, no? Ibig sabihin, eh, hindi pa naman na uh, anihan. So, uh, yung volume, uh, hindi naman problemado kung ngayon magpasok. Uh, huwag lang uh, uh, start ng anihan bago pagpasok.
Mm-hmm.
Eh, yung kung makita mo yung Tarlac area uh, going ano eh, uh, hindi pa naman uh, start ng harvest season.
Uh-huh.
So, Uh, yung Negros, no? Uh, yun ang, uh, uh, you know,
Yung Negros yata, yung yata, yung naririnig ko kasi mga sugar, uh, uh, sugar planters group. Ta, kar, karam, sa karamihan doon mga taga Negros, mukhang sa kanila wala kasing problema eh.
yeah.
Walang problema sa supply. Kaya nag, nagtataka sila ba't may mga balita ng pag-i-import. Eh mukhang sila din sagana sa pula, sa puti o kung anumang kulay ng asukal.
Yeah. Uh, so far, so far, ano, yung volume, kailangan tignan mabuti kung anong volume. And uh, dapat eh, hindi, hindi ganun kalaking volume, no, kung magpapasok.
Mm-hmm.
And uh, monitor naman ng S R A yan. So dapat, dapat uh, tingnan mabuti yung volume na ipapasok.
Okay, finally, um, nabalitaan mo yung report kahapon. Ready na raw yung mga bigas. Pero mukhang wala pang L G U ang handang ito ibili at ibenta sa publiko. Sa, ang tagal-tagal nito, di, mukhang di, may pagkukulang ba sa plano ito, Kasendong? Kala natin makakabili na tayo ngayon. Kung yan ay yung dineklara yung uh, emergency, food security emergency no Martes, ini-expect natin Miyerkules, Huwebes o maaring nitong Biyernes, eh may mabibili na ho tayong thirty, thirty-five pesos na N F A rice. Pero wala pa palang mga L G U yatang na nakikipag-ugnayan.
Yeah, so so far kasi sa province, uh, Manong Orly, yung presyo, no, uh, ang delivered price ng mga miller tsaka traders nasa thirty-eight pesos eh. So ang bentahan umabot ng forty-two to forty-three pesos yung uh, etong mga uh, local uh, mill natin.
Mm-hmm.
So hindi ganun ka problema yung uh, dito sa probinsya. May nagbebenta na ng forty-one, forty-two, no? Uh, yung of course yung uh, dapat uh, uh, i-ano ng ng N F A is yung uh, Metro Manila talaga na nakikita natin na uh, medyo mat, dun, dun ma, medyo mataas ang presyo. Pero dito sa province kasi ano eh uh, malapit yung mga miller and uh, uh, traders, eh ang tingin naman natin eh walang masyadong problema except yung uh, uh, yung sa area ng uh, going Visaya Mindanao, uh, kung galing Luzon, no?
Mm-hmm. Baka naman, oh. Mm-hmm.
Uh, dahil itong volume ng N F A, uh, marami is galing Luzon.
Mm-hmm.
So, yun siguro ang uh, bantayan kung paanong uh, dadalhin doon sa area na yun.
Okay. Baka naman wala tayong problema sa asukal para sa mga consumer at baka may proble- problema tayo sa mga asukal para dun sa mga manufacturer. Dun sa ginagamit ito para sa kanilang mga produkto, yan man ay inumin o kung ano man ang kinakailangan ng asukal.
Ah, uh, ang ang ah, ang ang importante ano eh basta huwag sumipa yung asukal, no?
Hmm.
Uh, and uh, yun, yun naman ang uh, tinatakot ng ating go- government ba? Kasi ba biglang sisipa eh uh, yung inflation, no?
Kaya ako natanong yan, kaya ako tinatanong yan, baka naman itong pag-import ng asukal hindi ito para sa mga Pilipino consumer, para ito dun sa mga manufacturer.
Um, yung ano kasi yung uh, manufacturer dati ano eh talagang uh, in-strict na local, pero sa tingin naman natin ano dapat dapat uh, yung yung volume yun ang tingnan eh kung uh, kanino ibibigay.
Uh,
So dapat ma-monitor talaga yon, and yung presyo na biglang biglang tataas, uh, yun ang isang kailangan ma-monitor mabuti.
dapat bantayan talaga. Oo. Oo. Uh, uh, pasensya ka na kasi mag, minsan malikot ang pag-iisip ng ilan sa atin. Ako nga minsan naguguluhan eh. Itong mga uh, import-import nito para ba ito sa tao o para sa mga nagnenegosyo eh. <laughs> Kakalito minsan isipin ka, Sendong eh.
Eh,
No? Anyway, Engineer, maraming maraming salamat sa iyong pag pagkakaloob muli ng oras sa ating palatuntunan at ingat ka palagi sa ulitin, sir. Magandang umaga po sa inyo.
magandang umaga, Manong Orly. Magandang umaga sa lahat.
Thank you po. Si Engineer Rosendo sa mga kapusong chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.
Magbabalik po tayo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.